NU, first blood sa Game 1 versus UST. Pero swerte lamang dahil nawala si Poyos. UST makabawi kaya sa Game 2? Malapit na nga sa korona ang Sampaloc Pambato NU Lady Bulldogs matapos nilang madominate ang UST in straight sets sa Game 1 sa score na 25-23, 25-20, 25-20 sa harap ng 20,955 fans sa Smart Araneta Coliseum. Nagtatangka ngang i-reclaim ng NU ang championship title na na-dethrone ng La Salle last season 85. Masayang masaya kasi na nauna kami sa Game 1. Nag-work yung game plan namin kahit papano na-apply namin, so masayang masaya, saad ni head coach Norman Miguel. Samantala ay isang malaking pagsubok naman ang kinaharap ng UST matapos ma-injured si super rookie Angge Poyos sa second set kung saan tabla sa 11 ang score. Block play iyon kung saan pagbaba niya ay tumama ang paa niya sa ankle ni M. Banagua na kanyang teammate. Dito ay hindi na nakabalik si Poyos sa game. Dahil doon ay lalo pang nagpaulan ng malalakas na palo ang NU coming from Belen, Solomon, Alinsug at Turing para mag 2 sets to love. Samantala sa pagpasok ng third set ay inulan na naman ng errors ang NU kung kaya't nakahabol ang UST 19-21, pero nag-init si Turing at Alinsug at tinapos ang laban. Mula naman sa interview kay former rookie MVP Bella Belen, siguro for Game 2 hindi kami dapat magpakampante. Kailangan isipin namin, syempre UST yan. Palaban yung team na yan. Kailangan yung mindset namin is tapusin na yung Game 2. Ayon pa sa kanya ay kailangan nang matapos ang laban. Kailangan hindi na namin paabutin ng do or die pa, dagdag pa niya. Nagtala naman si Lamina ng 17 excellent sets. Apat na players sa NU naman ang nagtala ng score at least 10 points, led by Solomon with 17, coming from 14 attacks and 3 blocks with 8 digs. Marami naman ang pumuri sa naging performance ng NU, subalit may ilan ding talagang nag-discredit ng performance nila. Kaya raw naging madali ang laban at madaling nakuha ang panalo, eh nawala si Poyos sa game. But still, convincing win pa rin ito for Bulldogs dahil even na nasa loob pa si Poyos, eh maganda na ang galawan ng NU. Samantala ay kung nais namang ma-extend ng UST sa do or die match, eh kailangan nilang mag-perform ng maayos at hopefully ay makabalik si Poyos sa Game 2. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.